New normal, termino na lagi na nating napapakinggan. Bagamat ito ay madalas ginagamit sa mga bagong kasanayan ngayong panahon ng pandemya, ito ay may iba pang kahulugan para sa mga nawalan ng mahal sa buhay at nangungulila. Para sa iba, may tinatanaw pang babalik sa dati ang takbo ng buhay. Para sa ilan, ang takbo ng buhay ay tuluyan ng nabago at hindi na maibabalik sa dati. Napakaraming nawala sa atin ngayong panahon ng pandemya. May mga namatay dahil sa COVID. Merong namatay sa ibang karamdaman na hindi man lang natin nakita dahil na din sa epekto ng pandemya. Halos linggo-linggo ay meron tayong nababalitaan o kilala na namatay at siguro dahil hindi pa tayo talaga nagkikita ng personal at ng maramihan, eh darating ang panahon na magugulat na lang tayo na marami na pala talagang nawala sa piling natin nitong pandemic. May mga patuloy pa ding nagluluksa at nangungulila dahil sa pagkamatay ng mahal sa buhay. Ang iba tila okay na. Pero from time to time ay nandoon pa din ang biglaang dagsa ng malulungkot na damdamin. Mahalagang tandaan na bagamat ang bawat pagluha ay nagpapakita ng kalungkutan, ito din naman ay patunay na tayo ay nakaranas ng lubos na pagpapala. Ang pagkawala ng isang tao ay nagdudulot ng lungkot sa taong naiwan. Ang kalungkutan at luha ay pagpapakita na tayo nga ay nasiyahan sa pagkakaroon ng taong sa atin ay naging pagpapala. Pandemic man o hindi, lahat tayo ay mangungulila dahil lahat tayo ay nakatakda sa kamatayan bilang tao. Pero kahit ito ang katotohanan ng ating kinakaharap, mahalaga pa ding tandaan na ang Diyos ay dumaramay sa ating pinagdadaanan. Hindi ka nag-iisa sa iyong kalungkutan. May nakakaalam, may nakakaunawa. Ang sabi ng Bible, malapit ang Panginoon sa mga may bagbag na puso at tinutulungan niya ang mga nawalan ng pag-asa. Mahal ka ng Diyos. Ang kalungkutan mo ay batid niya. Ang pinagdadaanan mo ay nauunawaan niya at ikaw ay iniintindi niya. Nais ng Diyos na samahan ka sa iyong pinagdadaanan, sa iyong pagdadalamhati at sa iyong pangungulila. Buksan mo ang iyong puso sa Kanya at ilahad ang kabigatan ng iyong kalooban. Makakaasa ka na ang Diyos ay may pakialam. Ang Diyos ay may paghilom na laan. Ang pagdadalamhati ay parte ng buhay na pansamantala. Pero salamat sa Diyos na para sa mga nananampalataya sa Kanya, ang kamatayan ay hindi pagtatapos, kundi pagpapatuloy sa Kanyang presensya. Asa ka pa?